Si Tatang.
Saka pa makakakita ng katulad mo.
Oo.
Bihira lang yung ganyang anak.
Oo.
Mwah. Mwah.
Oo.
Mwah.
<laughs>
Alam niyo, Katekram, umani lang ho sila ng konting palay.
Oo.
Ayan, dinala ho yung kita nila sa palay sa ganitong ano. Thank you, Tang. Thank you, Inda. Di ba, noon pa man, Katekram, sinasabi ko sa inyo, sila yung magulang na, sila po yung parang, hanggat maaari, kung dadagdagan pa nila yung, kumari kung may ipon ka, may ano ka, yan, sila yung ganung magulang.
Napakasaya mo nung nakikita mo yung mga anak mo, masaya sila.
Yan na sila kuya. Kakasimba lang. God bless. God bless. Saan yung iba?
Nakay Tito din po. May fellowship po ngayon po.
Saan?
Diyan, promise lang po.
Ah, mag-ano kayo? Kay Tito.
Pwede mo ka po isusita. God bless.
Nasaan sila, ano? Yung mga bata, nasaan?
Punta po ako promise lang.
Ah, diretso sila doon.
Opo, kasama po ni Tito Jun po eh.
Sila Angela, Angel.
Ang kagandahan niyan, sa birthday ni Dave, maganda yung magiging ano pa. Para bang double impact yung ano niyan. Yung ano mo, gandang tanawin yan, birthday mo.
Siyempre,
At naisip ko nga yung birthday ni Dave, maganda yung magiging ano niya, venue niya. Yan din yun.
Isa pa talagang ano yan,
Ay, si Tito Jun mo.
Magalis na po kami.
Sige, ingat kayo.
Ano po, Tito Jun? Mag-ayos daw po kami.
Ay, si Tito Jun.
Opo, mag-ayos daw po kami.
Oo.
Saglit, kahit ano lang po. Ayos namin po ang tas pulisan po siya.
What's up po sa inyong lahat, guys, mga kapwa ko nagmamahal sa ating Kuya Dave at supporters ng Tikram Channel. So, as you can see in the video just now, nakita nyo po ang pagdating ng ating Kuya Dave at ni Kuya Albert, no? I think they are from the church kasi ito po ay Sunday nangyari, no? So, ayan po, alam niyo po yung nakikita ko sa ating Kuya Dave is maganda po siyang halimbawa sa mga kids, sa mga bata na kinupkop po ngayon ni Tikram na nasa Promised Land, no? So, kagaya nga po ng nasabi ko, ang ating Kuya Dave ang nakikita po nila na bilang isang panganay sa kanilang lahat, no? Although ibang-iba ang ating Kuya Dave sa mga bata na nandoon kasi ang ating Kuya Dave ay isang panganay ni Tikram, no? Membro na siya ng pamilya Manalastas ay Talaga naman po na kitang-kita ang pagiging huwaran, no? Huwarang kuya, huwarang anak para sa kanya. So kung nakita nyo po, nagmano muna ang ating Kuya Dave, no, sa mga nakakatanda, kay tatay niya, kay Inda at kay Lolo Mio niya, pati na rin sa kanyang tito na Tiklito. And narinig nyo rin po ang sabi ni Tiklito sa darating na birthday ng ating Kuya Dave ay ibang-iba ang tanawin sa harapan ng Manalastas House. Kasi nga po is pinapaganda po, no, ni Lolo Mio at ni Inda, no, kung ano-anong klaseng halaman ang kanilang binibili para po itanim doon. So ayan po guys, no, yung update tungkol po sa ating Kuya Dave at doon sa Manalastas. So ang update na ito ay kinuha po natin sa Tikram Kids, no? Credit to Tikram Kids channel and lalong-lalo na po sa Tikram channel na doon po tayo kumukuha, no, ng mga information, ibang information na hindi nakakarating po sa atin. So sa mga nagmamahal sa ating Kuya Dave guys is thank you for loving Dave unconditionally, and pagpatuloy lang po natin na suportahan ang kanyang mga videos, pagpatuloy lang po natin na mahalin at suportahan ang Batang Kargador na ngayon ay sabi ko nga is magandang halimbawa sa mga susunod pang henerasyon, no, na nasa mga bata na nasa bahay na po ni Tikram or Manalastas family. Thank you for watching and good day po sa ating lahat. See you po sa ating live stream. Bye po!